Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating pag-usapan ngayon ay tungkol naman sa Senate Bill 1215 na naglalayong lumikha ng isang Independent People's Commission o IPC, isang independenteng body na inatasang mag-imbestiga sa mga anomalya sa lahat ng mga infrastructure projects ng ating government. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang ating mga bagong video. Balik sa ating usapan. Isang panukalang pambatas na naglalayong palakasin ang Independent Commission for Infrastructure ay iminungkahi sa Senate sa pamamagitan ng paglikha ng Independent People's Commission o IPC at hinihikayat si President Ferdinand Marcos Jr. na i-certify ito bilang urgent bill. Kung ikumpara ang nasabing panukalang batas, ito ay mas may kapangyarihan kaysa sa ICI. Meron itong otoridad na imbestigahan ang mga paratang na maling paggamit, pandaraya, o katiwalian sa lahat ng mga proyekto sa ating infrastructure ng pamahalaan. Hindi kagaya sa ICI na pangunahing nakatuon lamang sa mga proyekto ng DPWH. Ang jurisdiction ng IPC ay aabot sa iba pang mga agency ng ating government na may mga programang pang-infrastruktura gaya ng Department of Agriculture, ang Health, at Education. Ang IPC ay may kapangyarihan pang makakuha ng walang limitasyong pag-access sa lahat ng mga documents ng pamahalaan na may kaugnayan sa pagsisiyasat nito. Kabilang yung mga contracts, yung mga financial reports, at yung mga audit reports. Magkakaroon din ito ng kapangyarihang mangasiwa ng mga panunumpa, pilitin ang pagdalo, at kumuha ng testimonya mula sa mga individual na may kaugnayan sa mga anomalya. Hindi tulad sa ICI. Wala itong kapangyarihan para pilitin o dumalo o humarap ang isang individual dahil wala naman itong contempt power. Tulad na lang sa kaso ng mga Discaya, sinabi nilang hindi na sila makipag-cooperate sa ICI at walang magagawa ang ICI dahil wala naman itong kapangyarihan na i-cite ang contempt ang mga Discaya. Ganon din, di tulad ng ICI, ang IPC ay magkakaroon ng otoridad hindi lamang para mag-imbestiga kundi Magsampa ng mga kaso at kasuhan ang mga individual na sangkot sa katiwalian. Ang ibig sabihin, ang IPC, sila na mismo ang magsampa ng kaso laban sa mga individual na sangkot sa katiwalian. Hindi tulad ng ICI na ipapasa pa nila ito sa ombudsman o kaya sa DOJ para evaluation kung dapat isampa ang kaso. Ang ibig sabihin, recommendation lang ang kapangyarihan ng ICI. Ang IPC ay maaaring humiling ng mga hold departure order para sa mga individual na iniimbestigahan at magrekomenda ng preventive suspension ng mga opisyal ng government. Yung hold departure order ay para hindi makatakas ang mga iniimbestigahan o nasa ilalim ng investigation. Kung hindi ako nagkakamali, iminungkahi rin ni dating Chief Justice Renato Puno na dapat hindi maaring maglabas ng temporary restraining order ang mga mababang hukuman, mga lower courts, dahil ito ay maaring makapag-antala o makapagpahinto ng mga investigation, pagsisiyasat at kung maglalabas ng TRO ang lower courts. Dapat exclusive lamang ang Supreme Court ang may kapangyarihan na maglabas ng TRO. Ito yung mungkahi ni Chief Justice Puno. Maganda ito para hindi maantala ang investigation. Baka naman kung payagan ang mga lower courts na maglabas ng TRO, dito pupunta yung mga individual under investigation para kukuha ng TRO. May mga pera ang mga ito, kaya kayang-kaya nilang magbigay ng suhol. At maaring may mga judges na makukuha ng suhol, pero hindi lahat. Marami tayong mga judges na tapat sa kanilang tungkulin. Ang SB 1215 ay co-authored ni Senate President Vicente Tito Sotto kasama sina Deputy Majority Leader Risa Hontiveros at Acting Senate Blue Ribbon Committee Chairman Erwin Tulfo. Kasi kahit sa ngayon, meron tayong ICI o Independent Commission on Infrastructure na kasalukuyang nag-iimbestiga sa mga anomalya sa flood control projects, ngunit naharap naman ito sa malubhang pampulitikang panggigipit at mga kritisismo mula sa iba't ibang mga kampo kung paano nito isinasagawa ang mga paglilitis nito. May mga naniniwala kasi na hindi naman talaga ito independent at parang itinatago pa ang pagdinig nito.
Wala pa itong kapangyarihan na i-freeze ang mga bank account ng mga sangkot sa anomalya sa pagbaha. Ang ICI ay wala ring contempt power na ibig sabihin kung hindi makipagtulungan ang mga iniimbestiga, wala itong kapangyarihan na i-contempt sila. Samantalang itong iminungkahing Independent People's Commission ay hango sa diwa ng mga nakaraang fact-finding body kagaya ng Agrava at Feliciano Commissions na naayon sa ating saligang batas. Ito ay naglalayong ibalik ang tiwala ng publiko sa pamamahala. Kasi sa ngayon, sa mga ginagawang investigations sa flood control projects, hindi pa rin lubos na naniniwala ang marami nating mga kababayan na makatotohanan ang mga pagsisiyasat, ang mga investigation na ginagawa. Hindi kasi maintindihan kung gusto talaga nilang ilutang ang mga sangkot sa katiwalaan, lalo na yung mga malalaking sangkot at mastermind, o kaya gusto lamang nilang ilihis para ito matumbok. Hindi matumbok ang talagang mastermind. Kaya mas mabuti talaga na isabatas ang Independent People's Commission na mag-imbestiga at gagawin talaga ito na independent. Malaya na mag-imbestiga ng walang pinagtatakpan. Kahit sino, kahit presidente, kamag-anak ng presidente, dapat kung sila ay masagasaan, dapat sasagasaan. Kaya Mr. President, please certify ito bilang urgent bill para mapabilis na maisabatas ang panukala. Hayaan mo na yung ICI dahil wala itong ngipin, wala itong talagang power para mag-imbestiga. Isa pa, hindi naman lubos na naniniwala ang mga taong bayan sa ginagawa nito. Hindi naman ipinapakita sa kanila kung ano ang nangyayari during the actual hearing. Kung ikaw ay sincere at malaman at maparusahan ang mga sangkot sa malawakang anomalya, please certify itong Senate Bill 1215 bilang urgent bill. Ang kahilingan ng mamamayan ay magkaroon ng mabilis, malinaw at decisive action laban sa korupsyon. Kaya bilang leader, meron kang tungkulin sa mamamayang Pilipino na malaman nila ang katotohanan at managot ang mga may kinalaman. Kaya dapat kumilos na, Mr. President. Mga kaibigan, meron ba kayong pananaw? Meron ba kayong opinion sa ating tinalakay? Kung meron, please leave your comment. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood. Please like and subscribe. Bye-bye.